Good morning, guys. So, <laughs> it's a hot day dito sa Japan ngayon, guys. June 4. So, medyo mainit ang panahon ngayon. Ayan. Ayan. Medyo mainit ang panahon ngayon, guys. So, ngayon, paglabas ko kanina, nagtatapon ako ng basura. Ayan, oh. Tapos, paglabas ko kanina, sa basurahan may nakita akong upuan, tsaka isang, ano ba yun, parang cabinet. Tinapon lang sa basurahan. So, tingnan natin, guys, kung anong hitsura nun at kung okay pa ba. Andun sa basurahan, tinapon nila. So, tara, samahan niyo ako, guys. Puntahan na natin, ha. Kunwari may dala tayong basurahan kasi bawal talaga mag-video-video dito sa basurahan. Oo, bawal yan. So, puntahan na natin yung basurahan kung saan andun yung upuan tsaka yung cabinet. <clears throat> So, ayun na nga, guys, kitang-kita nyo naman siguro. Wait lang kasi may dadaan. Ayan na. Kitang-kita nyo naman siguro. Ayan. Kitang-kita nyo naman siguro, guys, ang ganda ng upuan. Tingnan nyo. Sobrang ganda at I think for sure magagamit pa to. Tapos meron pang, ano ba tawag dito, cabinet. Tapos meron pang kawali. May hanger pa. Oo. 'Di ba? Ano pa dito? Ito naka-box. Ano kaya to? Hindi na natin bubuksan yan kasi baka makuan tayo. So guys, tingnan niyo yung upuan. Okay na okay pa. Feeling ko okay pa yan 100%. Tingnan niyo. Ang ganda pa sobra. Tsaka ang tinapon lang na malinis ha, hindi siya madumi. Tapos tingnan niyo yung cabinet. Ang ganda. Napakalinis. So ganito sila sa Japan. Tingnan niyo. Feeling ko okay pa yung gulong. Di ba ang ganda? So ayun lang guys, shinare ko lang. So ibalik natin itong basurahan. Kunwari nagtapon tayo.